Good morning, good morning. Ngayon, maambon na umaga po mga kalingap. Maambon. Maambon ang umaga natin ngayon. Pero maliwanag naman ang kalangitan, ambon lang to. Maya-maya po ay mag-harvest tayo ng uh, sitaw. Okay. So, luto na yung ating, uh, in, na lang po yung ating uh, kanin. At maliwanag, liwaliwanag na rin ang uh, kapaligiran. Tayo na po ay uh, mag-harvest dahil uh, may order po sa ating uh, six kilos sitaw. six kilos lang daw kung mayroon. Pero kung uh, sobra, di mas maganda. Dito tayo ngayon mag-harvest. Uh, Na siya, ula-ulanan. At sana tumuloy yung mga bulaklak. Dahil uh, ang dami pong uh, nalalaglag na bulaklak. Oh. Sana ay uh, magtuloy. Wala, kukunti po yung bunga. Pero ang daming bulaklak. Oh, mapapansin nyo, no? Oh, ilan-ilan yung bunga. Nalalaglag kasi. Ay, buti na lang po ay uh, ulan-ulan lang. Ay, ambon-ambon.
Mabuti po at may umorder sa atin. Kung hindi ay uh, magugulangan na naman yung ating uh, sitawan. Kahit kunti po ito ay uh, ayan, malalaki na dahil sa gulang. Hindi naaagad po yung sitaw. Ang naaagad po ay yung ating okra at talong. Mas mabinta po ang okra at talong. Dahil uh, mas gusto daw ng matatanda dahil uh, gamot at iwas rayuma. Ayan. Yun ang katwiran nila, no? Iwas, iwas rayuma. Sa mga olds olds natin. Ayan, nag-iilaw po ako, no? Dahil medyo madilim-dilim pa. Ay, mga bulaklak magtuloy, maging bunga. Yeah. Isda mga tayo. Ikano? Ikano? Ikano yan? Isang isang. Ito. Kinta? Ito na lang. Mas mura mulmul, no? Ito, na tayong uh, mulmul. Murang mulmul. Nakakalungkot. Dahil ito lang yung ating uh, na-harvest. Dapat yung ngayon itong uh, karamihan nito ay may mali. May mali sa ating uh, o sa panahon o sa kagagawa natin ito. Pwedeng uh, may mali tayong nagawa o may nakaligtaan tayo. Hindi na i-apply.
Sa dami ng uh, bulaklak. Nalaglag po mga kalingap, no, yung mga bulaklak. So yun po ang uh, naging dahilan. Kaya konti po yung ating harvest. Dapat marami to. Dahil daw sa init, sobrang init. Nag-apply naman ako ng fertilizer, no? Yung pampakapit ng uh, tawag dito ay bunga. Bulaklak, papabulaklak. Okay. Okay. one kilo. Okay. Uh, limang bundle tayo. Tingnan natin kung ilang kilo to. Kasi minsan sobra-sobra eh. Wala, di umabot ng anim na bundle. Klase pa pala to. Daming tawag dito ay hindi natatanggal yung uh, dulo. Ilang kilo? Ayan o. six kilos. Deliver na tayo ng ating sitaw sa gusto. Okay, tara na naman. Start. Ito na tayo. Tapos natin uh, mag-harvest, uh, magtataboy tayo ng uh, insekto o mag-spray tayo ng uh, ito, pangtaboy ng insekto. Kasi marami na rin insekto, mga payangaw. So, spray tayo. Ayan, magkuhan tayo. Mag uh, safety gear tayo. Mag ninja moves. Yeah.
Tapos natin mag-spray, yan. Magluto na tayo. Mamaya na tayo maligo, ano? Ito yung ating uh, binili kanina na nagkakalaga ng eighty. Ang isda po yan ay tawag na mulmul. Yan po yung uh, napakasarap mga kalingap, no, na parte dito sa isda na to. Yung uh, ito, ito, ito. Kaya, ayan, napakanilamnam po ito. Ito, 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 ito. Yan. Talagang napakalinamnam po yan na isda na parte ng isda na to. Mm-hmm. Ayan, oh. Wow.
Luto na yung ating uh, mga gulay. Uh, tinikman na rin natin ay okay naman ang lasa. Masarap. So ito ilalagay na natin ang ating uh, pinaka menu, no? Isda. Isda. Ito po yung uh, isa sa pinakamasarap na parte ng isda na yan. Itong uh, ano tawag ito? Kalimutan ko lang agad ah. Mm-hmm. So ilagay na natin ang ating isda. Yan, isang kulo lang po yan mga kalingap. Ng ilang minuto, ayan na yung ating uh, lutong ulam. Tapos ng ating pagluto ng ulam na sinabawan, ito naman ay prito. Yung kanyang uh, ayan, buntot, parteng buntot. Okay, yan po yung ating uh, pagkain for today. So, thank you. Thank you Lord for the food. Amen. Ayan, puro isda. Kain na tayo mga kalingap. Mm-hmm. Sarap. Mm-hmm. <clears throat> Okay, thank you, thank you. God bless po sa atin lahat. Mm-hmm. Ah, sarap ng asin.